Hello guys, isang mapagpalang araw muli at hapon sa ating lahat. Muli welcome sa aming YouTube channel and this is Kuyang Ray. Kuyang Herman.
Kuyang Herman.
Kuyang Joseph.
Yan. For today's video guys, mamamahagi kami ngayon ng school supplies dito sa Sitio Pikapik, Bosoboso, Antipolo City. Yan. Samahan niyo kami guys habang aming pamimigay yung ating school supply para po sa mga mag-aaral dito sa Bosoboso.
Okay.
Okay.
Okay guys, nandito kami ngayon sa Bosoboso. Bali, mamimigay kami ng school supplies para sa mga kabataan nandito ngayon. At bago yon ay nagpapasalamat kami sa mga kapatiran namin sa CLA Antipolo, sa pamumuno ni Pastor Hector at saka Sister Myla. Kaya maraming salamat sa inyo mga kapatid at sa mga nag-donate ng mga bagay na ito at kami naglulubos ng pagpasalamat sa inyo na kami ay naging kabahagi sa inyong mga magandang puso na nagbigay ng mga school supplies para sa mga kapatid. Okay guys, magsimula na tayo sa pamimigay.
Yay!
Okay, ngayon ipamigay na natin sa mga nakalista sa mga bag ang mga items. Ang pangalan ay si Jesly Ann.
Yan si Jesly.
Jesly Ann, Jesly Ann, oh, Jesly Ann.
Yan. Okay, yung sunod naman ay si Jeyo. Yan si Jeyo.
Si Gio, Gio.
Yan.
Yan, si Gio.
Tapos ito ulit, grade 1 siya, si Joy Joy Garcia.
Huwag ka muna umalis!
Joy Joy Garcia.
Sino si Joy Joy Garcia?
Joy Joy Garcia.
Ay, nadoble pala yan. Nadoble, nadoble.
Kay Ara na yung doble.
Nadoble, yun nakaabot lang nun.
Oo.
Kay Ara yung doble.
Itabi mo muna to.
Ay, doble.
Oh, grade 2 na to. Wala na grade 1.
Oh, wala na yung grade 1.
Grade 2, Tristan.
Ayun, oh, grade 2.
Tristan Labrada. Labrada. Ayan, Tristan. Ayan,
Okay, grade 2. Shona Baluyot.
Ayun.
Shona Baluyot.
Shona Baloyot.
Fiona.
Shona, ayan, salamat.
Ito ulit, grade 2 ulit, si Prince Clay.
Goyang.
Prince.
Anong si Prince Clay?
Oh, wala. Wala daw yun.
Wala.
Huwag mo muna yan. Oh, wala.
Ah, wala pa.
So, itabi mo muna to dahil wala daw siya.
CJ Garcia.
Oh,
CJ.
Ay, wala.
ayun.
Ayan.
Ayan.
Tanggapin mo.
May anak po siya.
Okay, grade 5 student, Asmin.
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 Thank you.
5.
Okay, grade 5 ulit, Carla Paranyo or Parano.
Parano.
Marami.
Parani, Parani.
Parano.
Carla.
Okay, nakalagay.
Si Yel.
Sa'yo lang.
Yeah.
Si Binjo, grade 3.
Sa'yo lapis lang.
Ikaw to?
Sa'yo ballpen, oh.
Hindi nga, ito ng ID.
Ballpen lang sa akin.
Okay, grade 5 student, Princess Kelly.
Kili. Princess Kili.
Princess! Sino yung princess?
Oh, Princess.
Ayun, ang princess.
Si Luis Norman Labrada.
Wala! Uy, Luisa!
Grade 6.
Ayun, nasa bahay pa.
Oh, papuntahin mo na lang dito,
Sige yan!
Oo.
papuntahin.
Hindi, Luis!
Si Princess.
Tapos, ang susunod ay grade 9.
Papuntahin dito, papuntahin.
Si Rihanna Baluyot.
Kaya nga, wala pa.
Sino si Rihanna?
Thank you.
Kinder! Eliana Pay. Asan siya? Oh, paano ito papuntahin dito o mabigay na lang? O, mabigay na lang. Ah, papuntahin dito.
Kapatid mo ba yun?
Kapatid ba?
At may pa yun.
Ayun, hindi na
Makalian.
Alex! Ikaw to, Alex?
Alex. Oo, yan.
Ito, kasali dyan.
Wow!
Halika dito na. Sabi niya,
Ito pala yan.
So ito, kinder ulit, si Prince Fernando Tito.
nag-aantay siya ng kanya.
Si Samuel Ite, Samuel.
Le, kukunin
Okay, Kinder. Franz Baluyot.
Kinder, Franz, Maloyot, Maloyot.
Ha?
Ano pangalan mo? Ano pangalan mo?
Ako, ano pangalan ko?
Nag-aaral ka na? Oh, galing.
So ayan, grade 10 ulit. Si Lance R.
Graduation ng kata.
Alvarado. Sino to? Prince Alwin.
Anak ni Pinky yung wala pa.
Alwin?
Anong sound? Anong sound? Chan.
Kaya dito kay Brother ano, kay Inday, kaya magkaklase.
Di may
Okay, grade 10. Ano sila?
Eh,
Franklin.
Ha?
Franklin.
Halika ra, mamaya ra, kumita mo yan.
Kapatid mo.
Ang graduation.
Sino yung grade 7? Grade 7, grade 7 ka? Wala ka pa ba?
Ano pangalan?
Wala, grade 7 ka rin.
Ni Pinky din yata yan tayo.
Wala sila? Sino nakakilala kay Lance? Oh, sinong wala pa?
Grade 7 ka?
Arwin. Pogi yung pangalan niya.
Hello. Balik tayo sa grade 3 ulit. Kay John Rex Garcia. Yeah, yan, katabi mo yan. Okay, grade 3 ulit.
Ano yan? Bakit bawal?
Sino Yael?
Kapatid mo?
Anong apelyido niya?
L.
Basahin mo. Ito, pangalan niya.
Ano apelyido?
Nelson.
Makalyan.
Yan.
Yan.
Kapatid mo.
Yan.
Okay, sige.
Ayan. Ano mo, bata? Hawag. Pila lang, pila. Isa-isa lang. Huwag magulo.
Isa-isa lang. Wag maguluhan.
Huwag magulo.
Isa-isa lang.
Antay lang, magantay. Dahan-dahan lang.
Kukulit ng mga bata.
Kanino to, Ryan?
Sino? Di ba tinawag siya kanina?
Okay, nakakuha na ng juice dito.
Ah.
Dito na siya.
O, dito yung tinapay pupunta.
Ate.
Yung kukuha ng tinapay dito. Pila lang, pila. Huwag magulo. Magantay. Oo. Pila ka, pila ka. Oo.